Hello there! So, ito po yung ating grocery for this week. Ayan. So, konti lang ito. Mga basic lang yung mga usually nauubos, no? Um, so, for this week, ang aming uh, nagastos is around uh, two hundred thirty lang. So, uh, kasama pa doon yung apat na, na sakong bigas na tag eighteen kilos mahigit. And yun ay nasa around one hundred twenty uh, dollars siya kasi thirty dollars yung isang ano, yung isang eighteen kilos, no. Tapos ito na nga yung iba pa. So ito yung mga, mga kailangan lang din namin, no, na nauubos. So ito ay ito brioche. Ayan. So ito yung unang-unang nauubos sa amin. What else? Um, itong tinapay na to, ayan, oh, na ano na, tinost na ng aking anak. Ayan, favorite nila yan. Tapos ito. So, itong mga to naman is aabot yung hanggang next week. Ang ginagawa namin is, uh, like this one, tsaka ito, uh, ire-ref namin yan para, uh, for next week pa. Kasi okay lang naman yun. Tapos pag gagamitin mo, ito toast or ima-microwave para uminit ulit siya. So, usually sandwich naman yung pinagagamitan yan. Ham and cheese, ganyan. O, tapos meron din kaming itong garlic, parang six dollars mahigit to, no? Yung ganito. Tapos spam naka-sale. Mostly, mga naka-sale naman yung binibili namin. So, tumitingin muna ako dun sa app kung may mga sale ba sila. Tapos, uh, i-compare natin dun sa mga iba pang product kung nakamura nga ba talaga tayo. Like for example, um, like for example, may mga product na like ito. Uh, so, since ito ay naka-sale, so tinry natin, although mas may medyo mas mahal siya ng bahagya dun sa isa. Parang around mga uh, thirty cents na mas mahal siya dun sa isang, sa isang brand, ano ito. Pero try din natin kasi uh, mukha naman siyang, ayan, masarap naman din tong brand na to. So, ayan, ito ay, uh, itong dalawa na to ay seven dollars to. Tapos, um, ito, nasa three dollars ito. Tapos, uh, ito, I'm not really sure. Ayan, may ganyan pa, may thirty percent. Uh, talagang, ang binibili lang namin ay uh, yung, uh, yung mga discounted na items. Okay? Tapos, ito, discounted din to. For something dollars to. Tapos, ito din, uh, discounted siya. Ito, gustong-gusto ng mga bata yan, no? Yogurt. Lalo dito, ang daming G I na uh, problema, no? Kasi, uh, ewan ko ba kung anong meron dito <laughs> sa atin. Medyo, dito ko din na-experience yung sumasakit-sakit na siya, nagka-stomach flu at mm, kung ano-ano pa, no? Pero sa Philippines, hindi naman. And then, ito, meron tayong fish. Ayan, dahil di kami nakaka-fishing nitong mga huling araw dahil busy sa paglilipat. Ayan, ah, uh, uh, at, ayan, oh. So, five forty-five, mura lang yung ating salmon, ano.
And then, ito ang naubos sa amin. Pati, syempre, kailangan yan nating mga Pilipino. May aluminum foil para sa pag, ano. Uh, and then, ito, naka-sale din tong Kikkoman. Tapos, um, ito, kailangan, kailangan to. Dalawa lang binili ko, pero tatlo ang nauubos ng mga kids dahil, um, tatlo ang nauubos nila sa isang linggo. Uh, pero may isa pa naman natira from last week. Kaya, ayan. Tapos, what else? So, yun lang, no? Uh, yun naman, yung mga iba kasi, like for example, ito, itong sa ref namin, pakita ko sa inyo, no? Bumili kami ng kalahating, so, diba? Oh, hindi na siya, medyo konti na siya. <laughs> Pero kalahating ano yan, kalahating baboy yan, no? It's twenty kilos yung baboy na binili namin. Tapos, nakapack-pack na siya, nakaganito na siya, oh. Para kapag inilabas mo, inilabas ko pala, ay, ano na, um, oh, isang ganyan na siya. Uh, yan na yung pang isang week namin or kung ano yung abutin niya. Pero I believe ito ay yung twenty kilos na pork ay aabot sa amin ng, like nabili namin siya, ayan o, may ganyan pa kami. twenty-third na, twenty-three kilos pala yun. Nabili namin siya ng eleventh. So anong date na din ngayon? twenty-fourth. Um, so mga uh, two weeks to three weeks pa yon yung itatagal ng aming mga uh, pork na yon. So kung bibili ka kasi ng pork sa sa ano is mahal. So kaya bumibili kami nung bultuhan na ganon. Tsaka sarap yun kasi may mga ano siya, may mga may ulo, ganyan, meron siyang um, meron siyang mga buto-buto. So ayun, ano, ito eh, favorite ko to eh. Oh. <laughs> Siyempre, 'di ba? Yung go-to natin ng mga Pilipino. An, ayan, saging. Although hindi siya katamisan, ayun lang nakaka-disappoint din dito. <laughs> Yung saging nila ay hindi matamis, pero tingnan niyo naman ang aking jararan, kamatis, oh, di ba? So, ang magkano ba ang ginagastos namin sa aming chink, sa aming grocery? Um, ang ginagastos namin sa aming grocery ay uh, around seven hundred, six fifty to seven hundred sa isang buwan. Ayan. So, ayun, dinidivide na namin yon. Like yung pork na yun, um, magkano ba namin nabili yun? Parang around um, ninety, ninety dollars yata yun, yung pork na yun. So, mura lang, no? Per kilo kung tutuusin. Tapos, tapos etong, etong ang ano, kaya medyo malaki kasi merong may bigas. Pero I think kapag ka next, next uh, months, hindi naman na kami bibili ng bigas. I, I think sa susunod na buwan, kakasya na yon yung apat na bulto ng bigas na yon. Hanggang siguro mga dalawang buwan ang, yung apat na bultong bigas, mga tatlong buwan siguro sa amin yon.
Not bulto talaga. Di yung bulto dito, like this, kasi dito ay eighteen dollars lang siya as compared, ay eighteen kilos lang siya as compared sa atin na medyo mabigat. Pero, ah, uh, yun nga. So, dito, ganun lang ang ano niya. So, mga tatlong buwan sa amin yon. So, uh, yun, mababawas yun sa aming expenses sa mga susunod pa. So, kasama na doon sa six hundred fifty to seven hundred yung mga toiletries uh, and cleaning supplies. Yun. Kaya, and yung, yung aming budget na yun, hindi naman yun yung pinagkakasya mo lang. Ganyan. Yung, yun yung, kita nyo naman, oh, diba? Parang, uh, ano pa rin siya. Um, kumbaga, sufficient talaga siya. O minsan, may mga sumusobra pa nga dun. Marami kaming naluluto pagka minsan, no? Tas nakakaluto pa kami ng mga roasted chicken, yung mga ganyan. Um, kaya yun, maluwag, maluwag na budget yon para sa amin. So, six kami pala sa family. Meron akong two teenage na ano, na mga kids. Tapos, mayroon, may six, may seven years old and may three years old ako. So, medyo iba-iba ang kanilang ano sa pagkain. So, isang factor din yan.
Mom, can I open yours?
Yeah, you can open it.
Mm.
Oh, you have to ask Papa, okay? Tapos pati yung mga ganito, kasama na doon sa aming budget, no? Mga kitchen garbage bags. Kasama na lahat doon. Yun lang yung aming ano. So, yun ang aming, ang yan ang ating budgeting at ang ating grocery for this week. So, hindi siya masyadong marami, saktuhan lang, kasi marami pa naman na nandun sa loob ng ref. So, that's all for today. God bless you always, and thank you for watching.